Mabuhay! Magandang araw! Narito na ang mga nangungunang balita sa Caraga Region, hatid sa inyo ng CaragaInfocusNews. Idinaos ang Caraga Regional Information Officers Conference noong 2 ng Hulyo sa Butuan City sa pangunguna ng Philippine Information Agency Caraga, kung saan mahigit 50 information officers mula sa iba't ibang mga ahensya ng pamahalaan ang dumalo. Tinalakay sa naturang pagtitipon ang mahalagang paksa gaya ng paglaban sa disinformation, mga hakbang para sa personal na seguridad sa pamamagitan ng Data Privacy Act at mga mahalagang papel ng mga government information officers bilang katuwang ng pamahalaan sa pagpapanatili ng kapayapaan at kaayusan sa kani-kanilang mga ahensya at sa buong bansa. Layunin ng PIA Caraga na palakasin ang kaalaman ng mga information officer ng pamahalaan upang makapaghatid ng tama, makabuluhan at napapanahong impormasyon sa publiko. Isang ceremonial kick-off ng National Disaster Resilience Month o NDRM nitong taon ang isinagawa na pinangunahan ng Butuan City Disaster Risk Reduction and Management Department o CDRRMD. Layunin ng aktibidad na paigtingin ang kahandaan at katatagan ng mga komunidad sa panahon ng sakuna at itaguyod ang isang ligtas at matatag na pamamayanan. Sinimulan ang aktibidad sa pamamagitan ng isang parade of assets at motorcade sa lungsod na sumisimbolo sa pagkakaisa, kahandaan at pagtutulungan ng iba't ibang antas ng pamahalaan. Nakabenepisyo ang 181 na mga miyembro mula sa iba't ibang barangay ng Jabonga, Agusan del Norte sa patuloy na pag-unlad at pagsigla ng Libas Farmers Multi-Purpose Cooperative. Bilang mahalagang katuwang sa pagpapaunlad ng sektor ng agrikultura, pinalakas ng kooperatiba ang kabuhayan ng mga lokal na magniniyog sa pamamagitan ng mga sustenableng hanapbuhay at negosyo sa tulong ng pamahalaan at pribadong sektor. Bilang isang kinikilalang agrarian reform cooperative, pinalawak ng Libas Farmers Multi-Purpose Cooperative ang kanilang operasyon mula sa paggawa ng virgin coconut oil hanggang sa cookies, pretzels, coco juice, coco jam, massage oil at coco vinegar na lahat ay ibinebenta sa ilalim ng brand na Jabonga Lakeside. Ang mga produktong ito ay may akreditasyon mula sa FDA at may Certificate of Product Registration, dahilan upang maging mas kompetitibo ang mga ito sa lokal at pambansang pamilihan.
Ilang mga mag-aaral na mula sa iba't ibang paaralan ang bumisita sa mga pasilidad ng Provincial Public Information Office o PPIO sa Agusan del Sur upang matutunan kung paano ginagamit ang mga kagamitan sa pagbahagi ng mga mahahalagang impormasyon at balita sa publiko. Kabilang dito ang mga Grade 11 na mga mag-aaral ng Patin-ay National High School na nagkakaroon ng hands-on experience sa loob ng PPIO at Public Affairs and Media Relations Division. Lubos ang kasiyahan ng mga mag-aaral kasama ang kanilang class advisor, lalo na't personal silang tinuruan nina Nova Dano, Head ng PPIO Library Services Division, at PJ De La Peña ng Department Head ng PPIO. Nilibot nila ang mga mag-aaral sa mga pasilidad ng PTV Agusan del Sur, DXGP 89.7 FM at iba-ibang media at editing stations. Ayon kay De La Peña, bukas ang PPIO sa lahat ng estudyanteng nais matuto at ma-expose sa broadcasting at writing opportunities. Dagdag pa niya, mayroong student at youth hub sa kanilang opisina kung saan libre ring makagamit ng computer at internet ang mga mag-aaral. Nakilahok ang Port Management Office o PMO ng Surigao kasama ang iba pang mga ahensya ng pamahalaan at pribadong organisasyon sa isang motorcade bilang panimulang aktibidad para sa pagdiriwang ng 2025 National Disaster Resilience Month. Ipinamalas ng PMO Surigao ang kanilang kagamitan para sa emergency response, kabilang ang isang firefighting pickup truck, dalawang patrol car at isang patrol boat na nakalagay sa trailer. Sa pamamagitan sa nasabing demonstrasyon, binigyang diin ng PMO Surigao ang kanilang pagsusumikap na mapanatili ang kaligtasan sa karagatan at kahandaan sa panahon ng sakuna. Sa layuning mapalakas ang kahandaan ng lungsod ng Tandag sa harap ng mga banta ng kalikasan at epekto ng pagbabago ng klima, muling ipinamalas ng pamahalaang lungsod ang kanilang malasakit sa mamamayan sa pamamagitan ng isang makabuluhan at komprehensibong hakbang: ang 4 na araw na City Disaster Risk Reduction and Management o CDRRM Planning Workshop para sa taon 2026 to 2030. Pinangunahan ng Tandag City DRRM Council, katuwang ang Provincial DRRMO ng Surigao del Sur at mga eksperto sa larangan ng disaster preparedness upang higit pang mapalawak ang kaalaman at kapasidad ng mga kalahok mula sa iba't ibang sektor. Ayon kay CDRRM Officer Revin John Jelly Maha.
Sa isang pagbisita sa probinsya ng Dinagat Islands, kamakailan ay nagpahayag si Mindanao Development Authority o MinDA Secretary Leo Tereso A. Magno ng taus-pusong suporta para sa patuloy na pag-unlad ng lalawigan, katuwang ang mga bagong halal na congressional at provincial officials. Aniya, sa tulong ng MinDA, ang Dinagat Islands ay hindi lamang magiging lugar ng mga pangako, kundi ng katuparan ng mga ito. Bilang bahagi ng kanyang pagbisita, tumayong administering officer si Secretary Magno sa isinagawang ceremonial oath-taking nina Governor Nelo P. Demerey Jr., Vice Governor Geraldine Jade B. Ecleo at mga miyembro ng Sangguniang Panlalawigan. At yan ang mga kaganapan sa Caraga Region ngayon linggo. Abangan ang mga pangunahing balita sa susunod na Sabado. Dito pa rin sa Caraga in Focus News. Hatid sa inyo ng Philippine Information Agency, ito si Sheila May S. Tanya. At para sa ibang mga balita, huwag kalimutang i-like ang aming Facebook, X, TikTok at YouTube.